So, ito na po yung ating nagawang final na salad. Gagamitin natin na pang uh, shred ng ating pipino. Kasi ito ate, ganito lang to. So, ang pag ano sa ilalim, di ba?
Mm.
Tapos, kakabit natin ng ganyan. Pag okay na siya, pantay na. So, okay na yun. So, ito simple lang. Pag ganun mo, di ba? Pag ganun, ang kasunod, i-ano mo,
Ah, paikot-ikot mo para hindi ano.
mapansin mo, criss-cross siya.
Hmm.
Lalo na pag na-perfect mo siya, ayan o.
Mm.
Pag, di ba, pag ganyan yung ano, hiwa, di, pa-cross mo naman. Kaya ang labas niyan, maganda. So, yan, yan, kahit konti lang kasi gagawin natin, di ba? Kasi baka hindi maubos. Ngayon, itry naman natin yung isa. So, gagamitin natin yung para sa carrot. Shredder sa carrot. So, pag pantay na siya, okay na yan. Dito naman. Ito naman tayo. So, ayan. So, let's say, yan lang muna yung ating gagawin ngayon. So, ihalo na lang natin yan dito. Tapos, ayan, okay na yan. Konting ganito. Ayan natin yung may ano. Pwede mo na rin i-kutsilyo kung anong gusto mo. Medyo maayos talaga. Ayan. So, mapansin mo, okay na yan. Tapos, gagawa tayo ng parang tawag ito, dressing. Eh, wala tayong olive oil na wala, no? Pero, ito gagamitin natin Vitasoy Vanilla Flavor. Ultimate va-, vanilla, uh, Milky Vanilla. Pero kahit wala kang ganito, olive oil, kalamansi na konti. Kung ayaw pa ng kalamansi, olive oil, asin, tapos konting sugar, pwede na. Pero ito para maging parang mayonnaise ang ano, lasa. Although hindi ito, wala kasi tayong olive oil. Gagamitan natin ng pumpkin seed.
Ay, nga, kita pwede yan mag-ate ka na lang dito.
Ayan.
Ah, sige.
Pwede naman natin din ikalat ng ganun.
Mm.
Okay na yan. Ito kasi pag ang blend natin siya, ang result niyan, para siyang mayon-, mayonnaise na. So, i-blend muna natin siya. I-pause mo muna, ano man, i-ano mo lang. So, ito yung labas niya. Ano yung asin? Wala tayong ano, Himalayan salt na dala. Eh, meron ba? Hmm. So, ito yung ginamit natin. Sunflower. Saka pumpkin seed. Tapos, ito yung nagawa, na, nagawa natin salad. Ayan. So, ibubuhos ko na yung ano, para dressing.
Pero dapat may olive oil din siya.
Pag may olive oil, mas maganda. Tapos, haluan mo ng sibuyas bawang. Or pwede rin bawang lang. Tapos, konting asin or kung may lemon.
Mm.
Mabango kasi yun at saka aromatic. Ayan. Siyempre, milky lang ang lasa niyan. Pero may konting alat ano. Sprinkle mo lang ng asin. Tapos kung may asukar ka dyan na brown, meron ba sila dyan?
Hindi atang brown.
Anong ano available dyan?
May brown sugar ka.
Tinidor na lang kayo.
Thank you.
Oo. Ganun lang, madali lang naman, di ba?
Para naman maano, di ba wala yung iba, pwede ako na lang maglagay kahit may bell pepper or
Oo. So, ito na po yung ating nagawang final na salad. Uh, lettuce, uh, pipino, at saka yung carrot. Tapos may mga seeds, pumpkin seeds, sunflower seeds, as yung soy milk. Tapos asin lang.